Hi, mga mare! Na-miss daw ni partner yung luto ko. Kaya ayan, magluluto tayo ng garlic chicken or chicken garlic. Ay, nako, basta parehas lang yan. Eh ako kaya, na-miss din kaya ni partner. Ay, ginawa ko landi! Nilagyan lang pala yan ni partner ng Tasty Boy. At minikos-mikos niya na yan. At ayan na, magpapainit na tayo ng kawali. Pagkatapos niyan, maglalagay na tayo ng mantika sa kawali. Hiningal lang ang mare niyo sa magbo-voice over para naman kasi nahabol ang kabayo. Pag uminit na yung ulo ko, este, yung mantika pala, ilalagay na natin yung mga manok dyan, kay piprituhin nga natin. One at a time nga lang pala ang paglalagay ko sa mga manok na yan. Wow, English yarn! Natapos ko na palang maiprito yung mga manok na yan. First fry pa lang yan ha. Kailangan natin i-double fry yan. Wow, English yarn! Kailangan nga natin i-double fry ang mga manok na yan para nga mas crunchy. Pinagsama-sama ko na palang prito yung mga manok na yan. Maluluto din naman yan. Binawasan ko lang pala yung mantika dyan. Baka naman malunod tayo sa mantika nito pagkakainin natin yan. Maglalagay lang pala tayo ng liquid seasoning dyan para mas malasa yung ating piniritong manok. Nilagyan ko pala yan ng isang dosinang bawang. Hay, ang dami naman! Pagkatapos natin malagyan ng bawang yan, imikos-mikos natin yan, mga mare. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa lalo ma-inlove si partner sa akin ito. Ayan na, luto na ang aking garlic chicken. Oh, siya mga mare. Pare at kuya. Thank you for watching. Naging dinosaur na ang mare nyo.